Sa bawat pasilyo ng paaralan, bawat silid na tahimik sa gabi, at bawat hagdan na tila humihinga ng sarili nitong buhay, may mga kwento ng takot na bihirang mabigkas. Ngayon, dadalhin ko kayo sa mundo ng mga paaralang sinasabing pinamumugaran ng mga nilalang mula sa kabilang buhay. Ihanda ang inyong sarili dahil ang mga kwentong ito ay maaaring magbago ng inyong pananaw sa mga lugar na dati ligtas. Sa Maynila, maraming matandang paaralan ang kinikilalang saksi sa makasaysayang pangyayari noong panahon ng digmaan. Ngunit bukod sa kasaysayan, tila may isa pang dimensyon ang nananatili sa mga paaralang ito. Mga kaluluwang hindi matahimik at patuloy na nagpaparamdam sa mga nakatatapak sa kanilang teritoryo. Ang Dalaga sa Dilim, P. Gomez Elementary School. Isa sa mga pinakakilalang kwento ng kababalaghan sa Maynila ay ang tungkol sa P. Gomez Elementary School. Ayon sa mga guro at estudyante, tuwing dapit hapon, may isang dalaga na nakatayo malapit sa lumang banyo sa likuran ng paaralan. Sa unang tingin, ordinaryo lamang ang kanyang itsura. Nakaputing uniporme, mahaba ang buhok, at tila nag-aabang ng kausap. Ngunit kapag nilapitan mo siya, bigla na lamang siyang naglalaho. Isang gabi, isang guro ang naiwan para tapusin ang kanyang lesson plan. Habang naglalakad siya papunta sa banyo, nakita niya ang dalaga na nakatayo at tila nakatingin sa kanya. Dahil hindi pamilyar ang mukha ng babae, tinanong niya ito, "Miss, anong ginagawa mo rito? Mag-isa ka lang ba?" Hindi sumagot ang babae. Bagkus, ngumiti lang ito ng malamig at itinuro ang loob ng banyo. Nang sumilip ang guro, wala siyang nakita. Paglingon niya sa likod, wala na rin ang dalaga. Ayon sa mga kwento, ang dalaga raw ay isang estudyanteng nabiktima ng karahasan noong panahon ng Hapon at hindi siya matahimik dahil sa trahedyang sinapit.
Ang nawawalang estudyante, University of Santo Tomas. Ang U S T ay hindi lamang sikat sa akademikong prestihiyo nito. Ito rin ay kilala sa mga kwento ng multo. Isa sa mga kwento rito ay tungkol sa isang estudyanteng nawawala sa panahon ng giyera. Ayon sa mga kasaysayan, ginawang ospital ng mga Amerikano ang ilang gusali sa loob ng unibersidad. Dito, maraming sugatan at patay ang iniwan noong digmaan. Isang gabing tahimik, isang security guard ang nagpapatrol sa loob ng main building nang marinig niya ang tunog ng sapatos na tila naglalakad sa sahig na kahoy. Sinundan niya ito at nakita ang isang babaeng nakasuot ng lumang uniporme ng U S T. Nagtaka siya dahil hindi ito mukhang estudyanteng pangkasalukuyan. Nang tanungin niya ito kung anong ginagawa niya roon, ang sagot lamang nito ay, "Hinahanap ko po ang aking silid-aralan. Nawawala ako." Sinubukan niyang tulungan ang dalaga. Ngunit sa kalagitnaan ng pag-uusap, bigla na lang itong naglaho. Nang ikonsulta niya ito sa matanda sa unibersidad, sinabi niyang posibleng isa ito sa mga kaluluwang namatay sa ospital noong digmaan, na hanggang ngayon ay naghahanap pa rin ng daan pauwi. Ang tumatawang bata sa Espiritu Santo Parochial School. Sa Espiritu Santo Parochial School, isa sa mga pinakakilalang kwento ang tungkol sa batang lalaki na nagmumulto sa lumang playground. Ayon sa mga kwento, isang estudyante ang aksidenteng nahulog mula sa slide noong dekada otsenta at namatay. Simula noon, maraming estudyante at guro ang nakarinig ng mahihinang tawa ng bata sa tuwing tahimik ang paligid. Isang janitor ang nagkwento ng kanyang karanasan. Noong maglilinis siya ng playground, isang gabi, habang sinisiguro niyang maayos ang lugar, narinig niya ang isang batang tumatawa sa likod. Sa paglingon niya, nakita niya ang isang batang nakaupo sa itaas ng slide.
Nang subukan niyang lapitan, bigla itong tumakbo pababa. Ngunit sa kanyang pagkagulat, natunaw ito sa hangin. Simula noon, nagiging mas maingat ang mga empleyado tuwing lumalapit sa playground sa gabi. Ang mga kwentong ito ay patunay ng mga bagay sa mundo na hindi natin maipaliwanag. Bagamat marami ang nagsasabi na kwento lamang ang mga ito, paano kung may katotohanan sa likod ng mga bulong ng dilim? Kung sakali mang dumaan kayo sa mga lugar na ito, mag-ingat at alalahanin hindi laging kayo lang ang naroroon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please like and subscribe para updated kayo sa aming mga latest upload. Nag-upload kami every Monday. Thank you for listening.